Ito, style bulok na naman ng mga dilawan, mga pink, mga kung sino-sinong ulalo ng mga
Nako po. Oh. Oh. Parang may pattern talaga ito mga kaibigan. Kasi nga mga kaibigan, napansin nyo ba sa balita? Tinitira ngayon si Senate President Chiz Escudero regarding sa insertion. Pakinggan natin.
Duterte. Si Senator Chiz Escudero na naman ang
Nako po.
Bakit?
binabakbakan, kitang-kita eh.
Uh-huh.
Ito, Kengkoy, may isang grupo daw na ang nagpapakilala lang naman isa, sinasabi marami sila.
Oh.
Ito yung mga tinatawag kong Lucky Me na mga organisasyon.
Bakit Lucky Me?
Lucky me.
Instant.
<laughs>
Wala naman dati, biglang uusbong katulad nitong, ano ba itong pinagsasabing samahan ng progresibong kabataan. Ngayon ko lang narinig ito eh. Etong si Milo Basuel.
Oh.
Sino ka ba, Milo Basuel? Pakita mo ngayon pagmumukha mo.
Ayan.
Ha, para maniwala kami sa'yo.
Grabe.
At sinong mga miyembro mo? Pakibigyan kami ng listahan. Baka parang si Auntie Claire ka.
Oh. <laughs>
Humingi ng listahan ng mga drug-free na mga barangay. Walang naipakita. Blank paper.
Ah.
Ha? Sino kaya itong kengkoy na si Milo Basuel na to na
Sapol! <laughs> Sapol na sapol!
biglang sumulpot na hindi naman kilala?
Opo.
Oh.
Meron daw silang instant na samahan ng progresibong kabataan or SPARK. Ang purpose lang kaya inorganize ito, baka nung makalawa lang inorganize ito yung SPARK eh.
Oh.
Para tirahin si Chiz Escudero.
Oh.
Kasi gusto nila mag-recuse dahil bias daw.
Hmm.
Hoy, hindi ko minamaliit na kayo'y mga estudyante. Ha?
Hmm.
Tama yan, dapat ang mga estudyante aware.
Mhm.
O, pero kung magsasalita ka, estudyante ka, pag-aralan mo muna yung pinagsasasabi mo.
Opo.
Ayan.
Ha?
So yun na po mga kaibigan, umiiral na naman yung style ng mga dilawan. Pag hindi kanila gusto, bibirahin kanila. Gagawa ng mga grupo, ganun yan sila eh. Ang nakakapagtaka, sa panahon ni Marcos, tahimik sila. Sobrang kalaban nila, grabe nila ang ano niyan. Grabe ang tawag nila, mga paninira nila sa Marcos before, di ba? Magnanakaw, kurap, lahat-lahat na. Pero nung naupo si Marcos, tumahimik bigla. Kumampi pa. Nasaan ngayon ang totoong prinsipyo sa ganyang klase ng mga grupo? Diyan mo makita na walang prinsipyo mga kaibigan. Kasi parang ang style nila, kumakapit ng gagamit, manggagamit. Ganun ang style eh. O ngayon, kumampi sila sa administrasyon, tahimik sila. Lalong-lalo yun si Risa Hontiveros, di ba? Grabe makasigaw sila dati, ha? Marcos, corrupt, grabe, grabe. Pero ngayon, tahimik. Tapos ngayon, Nakita ng mga dilawan, mga pinklawan, na uy, si Chiz hindi natin hawak sa lieg. Kailangan natin itong tanggalin sa SP. Kailangan itong step down para ang gawin na lang natin ito para mahiya, birahin na lang natin. Kayo na nga mga kaibigan, binira na si Chiz ngayon.
Pag-aralan mo yung konstitusyon, magtanong ka sa tunay na abogado. Hindi na Google ka parang si Dan Fernandez. Yan, ha, tinira ko na si Dan Fernandez, oh. Tagal nyo nang nire-request yan, eh. <laughs> Tignan nyo muna kung tama yung pinagsasasabi mo.
Ayun.
Ha?
Oo.
Na dapat mag-recuse si Chiz Escudero. Anong pinare-recuse mo? Anong dahilan? Sige nga, oh.
Mhm.
Puro kapuwitan ka lang eh. Ha?
Ay, gano'n.
Oh, ah. Hindi
Puwet, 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 puwet. Kapuitan ka lang. Puwet, puwet mo. <laughs>
daw parehas. Bakit hindi parehas? Dahil ni-remand? Eh, power nila yun eh.
Hmm.
Intindihin nyo muna mga estudyante.
Tama.
Eh, kita mo mga eskwela nito. Tinuturuan ba kayo ng maayos ng inyong mga teacher? O
Eh, syempre, attorney, eh, hindi pabor sa line of ano nila, eh, understanding eh. Kaya against talaga sila. Yun ang problema dyan, mga kaibigan, no? Tuloy natin.
yung mga teachers nyo, eh, bias din. O, UP. Eh, yan, natural yan. Ha? Pugad ng activism yan. Di lang activism. Recruitment ground pa yan ng mga komunista. O Ateneo de Manila, mga woke na akala mo sila lang ang matatalino.
Mhm.
Ha? Mabababaw naman. De La Salle, ganun din.
Hala.
Philippine Normal University, Adamson, Bulacan State University, Cavite State.
Mhm.
O, yan mga yan, estudyante lang yan. Dalawa, isang estudyante lang bawat school. Sasabihin nila, kinakatawan nyo na yung school, hoy.
Ay,
<laughs>
<laughs>
gano'n?
Mahiya kayo sa buto nyo. Tira
Same lang yan, attorney, sasabihin, ito ang sigaw ng taong bayan. <laughs> Di ba? Katulad yan sa kamara, ito ang sigaw ng taong bayan na kailangan talaga nating ituloy ang impeachment para makita nila ang mga ebidensya. <laughs>
kayo na tira sa Senate President. Wala naman kayo naintindihan sa parliamentary procedure, kaya tumigil na kayo dyan, ha?
Ayan.
Hmm.
Mag-aral na lang kayo ng mabuti.
Ayan. Tumigil na daw kayo dyan, mag-aral na lang. May gulay.
Magsalita kayo pero yung may sense para hindi kayo nagmumukhang puwet.
Tama.
Oo, yan ang gawin nyo, ha?
Puwet.
Ay nako, oo.
<laughs>
Buti pa kayo mga estudyante, ito napakaganda ng segue ko, ha.
Ayan na. Opo.
Ay.
Mga estudyante kayo, kesa kung ano-anong kakengko yan ang pinapahayag nyo sa media, sumali na lang kayo sa choir.
Ayan.
Yan ang gawin nyo.
'Yun!
Oh, may pakinabang pa yung ingay ninyo, yung bibig nyo.
Ayos natumbok mo.
May pakinabang pa. Hindi ko sinasabing huwag kayo magsalita, ha, pero yung maayos.
Tama.
Ayun.
At saka huwag yung instant, palalabasin nyo. Ang pinapalabas kasi nito, alam na natin itong propaganda na ito, eh, babanggitin yung school.
Parang pinapalabas nila lahat ng estudyante ng eskwelang yon ay sang-ayon.
Kasali.
Hindi po, isa dalawa lang yan.
Ayan.
Pa-cute.
So, ang mangyayari dyan mga kaibigan, I'm sure, pag-start ng 20th Congress mga kaibigan, meron na yung mga rally-rally against Chiz Escudero dyan. Sigurado yan. Alam naman natin mga style nila dyan. Pag may bibirahin sila, full force yan sila mga kaibigan. Okay? So, yun na nga mga kaibigan, binibira na si Chiz Escudero. Well, panoorin natin yung second video mga kaibigan at dito talaga sa news na ito, nakalatag yung mga umano na mga insertion ni Chiz Escudero mga kaibigan. Kaya panoorin natin mga kaibigan ha. Ito po.
Nasa hot seat ngayon si SP Chiz Escudero dahil sa kanyang insertions umano sa 2025 budget. Saan nga ba nilaan ang mga siningit na pondo? Yan ang detalye sa agenda report ni Hannah T.
Tila na elbow ang education at health departments sa insertions sa 2025 national budget. Yan ang isa sa red flags na lumabas sa isang dokumentong nakalap ng Bilyonaryo News Channel tungkol sa di umano'y
Wait lang. Bakit ngayon to lumabas tong mga issue na to? Dahil hindi nagpahawak si Chiz Escudero sa leeg? Remember mga kaibigan, ang malakas na pangalan ngayon na maging SP or maging Senate President sa 20th Congress ay si Chiz Escudero. Isa ba ito sa paninira, mga propaganda, para mismo si Chiz Escudero ang mapahiya or mahiya at hindi na lang tatakbo as SP ng Senado? Ano sa tingin niyo mga kaibigan, no? Napakaano eh. Kuba timing na timing ba ang paglabas ng ganitong mga issue mga kaibigan? Gihat seat nila si Escudero kasi nga hindi nila hawak sa leeg. Kaya ang tanong dyan, sinong mga grupong ito? Ito ba ay Dilawan, Pinklawan, or with connivance with the administration na rin? Kumbaga ayaw na nila si Chiz maging SP ng Senado. Tuloy natin ang video mga kaibigan. Pakinggan natin kung ano itong mga insertion na ito.
142 billion peso budget insertions ni Senate President Chiz Escudero. Nakasaad kasi sa dokumentong mas marami pa ang multi-purpose buildings kesa mga school building. Wala rin halos additional funding sa sektor sa kabila ng urgent need na mas maayos na educational facilities sa Pinas. Katunayan, ang sektor ng infrastruktura ang may pinakamalaking biyaya sa pondo base sa dokumento. Si Escudero ang di umano'y finance chair sa Bicameral Conference Committee at nag-insert ng mga proyektong ito sa final version ng national budget. Inaasahang mananatili siya sa kanyang liderato sa 20th Congress dahil yan sa Senate resolution na sign of support ng majority sa Senado. Sa
Ayan, oh. Rinig nyo naman yun guys, di ba? Sign of support ng majority. So ano ang purpose nito ngayon? Bakit nilalabas to itong mga ganitong issue mga kaibigan? Siyempre, para mahiya si Chiz o mag-step down na lang siya As candidate sa pagka-Senate President.
Dokumento, Bulacan ang tumanggap ng pinakamalaking pondo na 12.08 billion at may breakdown pa ng halos 3 bilyon sa flood control, 3 billion naman para sa mga kalsada, 3.6 billion sa buildings, habang lagpas 2 bilyon sa street lights. Second honor naman ang Sorsogon na balwarte ni Escudero na tumanggap umano ng 9.13 billion habang tumanggap din ang Davao ng lagpas 7 billion. Hindi nakasaad sa kung syudad ba
Yan. Diyan ang mali dyan. Hindi nakasaad kung saan sa Davao. Oh, nagbibigay sila ng question mark sa 7.2 billion na yan. Kung sa Davao City ba? Remember mga kaibigan, malaki ang Davao. May Davao Oriental, De Oro, basta apat. Hinati sa apat. So, bakit may ganyang pabitin ang balitang ito? O, di ba? Alam nyo na yan. Tuloy natin.
ito ng Davao o buong rehiyon. Karamihan sa line items, whole numbers ang nakasaad na pondo, hindi gaya ng exact costings sa ilang engineering plans. Halimbawa dyan ang road projects na nakasplit sa segments package A to E para tila makaiwas sa audit. Maging ang solar street lighting projects, equally funded ng 100 million pesos kada highway kahit magkakaiba sila ng sukat.
So, ang nangyari nito mga kaibigan, naglabas ng expose itong bilyonaryo po to sa Bilyonaryo na News to mga kaibigan. So, naglabas to last time, tapos ito na nga, inaano na talaga nila yung mga details pinapakita nila. Before kasi parang ano lang, may insertion ganun-ganon din, ngayon pinakita na nila.
Bukod sa kakulangan sa engineering details, lumitaw din ang lagpas 3 bilyong budget insertion ni Escudero on behalf of Senator Bong Go.
On behalf of Senator Bong Go. Well, kung kabonggo, it means budget pan para sa health, mga clinic. Walang problema yan. Goods ako dyan.
Doon talamak ang health centers.
Oh, health center, walang problema.
Pero
Mas maganda nga talaga, priority ng gobyerno, ano eh. Education, health, no? Tsaka infrastructure talaga. Yan tatlo sana.
ang pinakamalaking allocation napunta sa provision ng motor vehicles na lagpas 1.8 billion.
Uy. Division of Motor Vehicles, ano yan? Hindi ko magets yan ah.
Matagal nang nagbabala ang ilang budget watchdogs tungkol sa insertion sa
Oy, sino kaya yung mga watchdog na yan? O watchdog, bakit ngayon nyo yan nilabas? Bakit ngayon?
Sa kasagsagan ng mainit na issue sa impeachment, mainit na issue sa kung sino ang magiging SP sa 20th Congress, tapos yung pag-handle niya sa impeachment. Maano mo talaga yung ano ba? Storya. Bakit nakaganito, ngayon lumabas? Kasi nga, gusto nilang birahin na si Chiz Escudero. Hindi lang mahawakan sa leeg eh.
Pondo. Katunayan, sa termino ni dating Senate President Franklin Drilon, pinatanggal niya ang nagmistulang pork barrel funds sa national budget dahil sa corruption issues at kakulangan nito sa transparency. But now, it's back at halos lahat ay nasa porma ng infrastructure projects.
It's back.
Ngayon,
Pero, hindi ba yan pwede i-veto ng ano? Presidente? Pwede naman, di ba? Or, hindi niya alam kasi hindi niya binasa. <laughs> Pirma lang diretso.
bagyo season kung saan araw ang bibilangin para humupa ang baha sa iba't ibang sulok ng bansa, mapapaisip ka na lang, where did our taxes go?
Oh.
Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Escudero tungkol dito.
Ayan. So, yun po mga kaibigan. Ayan. So, binira nila si Chiz Escudero ngayon regarding sa insertion issue na yan. So, titingnan natin mga kaibigan kung ano ang sagot ni Chiz dyan. Tapos, yun na nga, kanina sa unang video pinakita natin, pinuna ni Attorney Topacio yung paninira nila ngayon kay Chiz. Si Chiz nang tinitira ngayon eh. So, titingnan natin kung ano mangyari next time mga kaibigan. Ano ba ang purpose nila sa paglabas sa isyong yan? Bakit ngayon lang? Remember mga kaibigan, next week, 29, ilang araw na lang. Friday, bukas, 1, 2, 3, 4, 5 days. 5 days. 20th Congress per session mag-start na. Ayan. So, dyan na rin siguro mag-ano. Ay, hindi. Sa 28 pala sila mag-ano guys, no? Sa 28 sila sa SONA. Or bago mag-SONA, doon na pumili ng SP. Ayan. Ano ba to? Ano bang purpose ng paglabas ng mga issue na to mga kaibigan? Remember mga kaibigan, silang Senator Sotto, sila Ping, inaano nila ngayon yung regarding sa insertion na issue. Gusto nilang imbestigahan yan. So, kung isipin mo, parang gusto talaga nila targetin si Chiz regarding sa issue na yan. So, abangan natin kung ano mangyari.
Ano ang mga kasagutan ni Chiz Escudero niyan bukas kung sasagot siya? Oh, kasi ano, mainit na issue ito mga kaibigan kasi pera. Tax ng bayan ang pinag-usapan kaya hindi pwedeng baliwalain to. Pero yun na nga mga kaibigan, alamin natin kung sino ang mga nag-expose nito, sino ang nag-iingay na naman ngayon. Ayan, mga dilawan, mga pinklawan ang nag-iingay at tinitira si Chiz Escudero. Ganyan ang kanilang mga linyahan. Pag hindi kanila gusto, bibirahin kanila. Magpropaganda na. So titingnan natin mga kaibigan kung ano ang mangyari. At ano ang masasabi niyo mga kaibigan? Ano masasabi niyo ngayon sa pagbira nila kang Chiz Escudero? No? Ano ba yung coincident? <laughs> Binibira nila, di ba? Kasi against kung ano sa paniwala nila. Kasi ang gusto talaga nila, dapat nasimulan na ang impeachment. Di ba? So marami nag-iingay against sa kanya desisyon regarding sa impeachment na yan. Bakit na-delay, matagal, ganun. Pero wala silang magagawa, di ba? Kaya ang gusto nilang mangyari ngayon mga kaibigan ay mawala si Chiz sa pagka-SP. Yun ang wino-workout nila ngayon mga kaibigan. Pero wala naman silang magawa kasi ang majority si Chiz naman ang susuportahan. Pero pwede nilang maano yan, matwist kung si Chiz mismo ang aatras. Yan ang gusto nilang mangyari, aatras si Chiz. Kaya ang ginagawa nila, tinitira nila ang kredibilidad ni Chiz ngayon. Oh, ano to Chiz? Ganito, ganito. Ikaw palang insert, mga ganyan-ganyan. Tapos, yun na. Kung aatras si Chiz sa pagka-SP, pero wag mag-expect si Sotto na siya ang ma-SP. Baka ang mangyari dyan ay si Marcoleta or si Imee Marcos ang maging SP niyan. Siyempre, hindi naman papayag yung mga Duterte Bloc. Hindi papayag yung mga Duterte Bloc na si Sotto ang anuhin. Kasi alam naman natin kaibigan yun ng presidente. Yan. Kaya nga, ang Duterte Bloc, si Chiz ang inano. Kasi si Chiz, neutral. Neutral siya. Yun ang maganda ka Chiz, mga kaibigan. Yung leadership niya, yun ang nagustuhan ng Duterte Bloc. Kaya titingnan natin kung ano mangyari sa Monday. Okay? Tsaka aabangan din natin ang mga kasagutan ni Chiz regarding sa issue na yan, mga kaibigan. So, yun lang po ang ating video sa araw nito, mga kaibigan. I hope nag-enjoy kayo sa ating topic. Huwag po kalimutan mag-like, share, and subscribe. See you next time. Bye-bye!